Good morning mga kalodi. Ayan o. Mag-aadobong tinolang paa tayo ng manok. Adobong tinolang paa ng manok mga kalodi. Yan ang mga sangkap. Sibuyas, bawang. Oh. Pamintang durog. Betchin. Dahon ng laurel. Hmm. Mga sangkap. Oh, habang nilibay, habang niwa-hiwa ko yung papaya ko, sariling tanim yan. Nilaga ko yung manok. Yung paa ng manok, nilaga ko muna siya. Para pag niluto siya, malambot na. Yung iba pa nag-aadobo ng paa ng manok, dinidiretso adobo. Kaya matagal silang ano, matagal sila magluto. Sa akin, oh, nagisa ko na yan. Ay, nagisa na. Nilaga ko na yan, oh, malambot na siya. Oh. Hmm. Malambot na yan. Hmm. Oh, malambot na. Kaya pag, nalo, pag nag-adobo na ako, mabilis na lang. Hmm. Pwede na siyang maluto, mabilis na siyang maluto. Hmm. Pinalambot ko yan habang hinihimay ko yung papaya. At sinabayan ko na rin ng saing. Hmm. Saglit lang to. Kaso matagalan tayo sa papaya. Matagal maluto yung matagal yung papaya, matagal maluto. Papaya naman tayo matagalan. Pero sasabayan natin sa paggisa para madali siyang maluto. Oy! Sayang, buhay pa. Balik. <laughs> Para mahugasan, tatapon naman natin yung sabaw nito eh. Mm. Mm. Para sumugasan ulit. Yan o, yan na. Gigisahin na natin yan mga kalodi. Mm. Tapon natin to. Yan, maggigisa na tayo ng gisa na tayo ng ilan tayo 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 mantika. Mga arbor mo tayo ng mantika rito. Arbor tayo ng mantika sa kasama ko. Pa nagpaalam ako dito, nagpaalam ako sa bote. Kunti lang naman eh, hindi naman malata yan eh. Yan. Ayan mga kalodi. Yung ginawa ko niyan, yung paa ng manok, nilaga ko muna siya ng mga thirty minutes. Nilaga ko ng thirty minutes. Para pag inadobo ko na ang paa ng manok, madali na siyang maluto mga kalodi. Ayan, lagyan natin. Maggisa ako ng bawang. Gisa bawang. Pula-pulahin ang bawang mga kalodi. Ayan natin. Bago natin ilagay yung sibuyas. Kasi yung iba niya mga kalodi, pag nagluluto ng adobo, pag hinigi, diretso gisa. Kaya ang tagal nila magluto ng manok, yung paa ng manok. Pinapalambot-lambot pa sila sabay sa paglambot. Hmm. Ano ako, ginagawa ko, nilaga ko muna yung Paa ng manok. Habang naglalagay ako ng paa ng manok, hinihimay ko yung papaya mga kalodi. Yan ang papaya. Hmm. Sariling tanim din yan mga kalodi. Sariling tanim namin dito yan, papaya. Nilagay ko. Hmm. Tapos nilagyan ko muna siya ng konting tubig kasi uh, ano, matagal maluto yung papaya. Habang niluluto natin yan, lagyan ko ng pamintang durog, tapos dahon ng laurel, tapos lagyan ng konting tubig, tapos konting toyo lang muna, saka konting suka. Hindi mo natin iubos yung suka saka yung toyo. Pag malapit ng maluto, pag kumulo na yan, tapos pag malapit na malambot yung, pag malambot na yung papaya, pwede nang ilagay yung, pag medyo malambot na yung papaya, yan, nilagay ko na yung toyo, yan, final. Yan, medyo malambot na yan, papaya na yan, nilagay ko na yung toyo. Oh, inubos ko na yung toyo, mga kalodi. Pati yung suka. Hmm, yan, adobo. Hmm, sarap. Yung ulam na yan, yung paa ng manok, bili ko sa paa ng manok, nagkakahalaga ng sixty pesos. Ayan ang gastos ko dyan, sixty pesos. Tapos, sibuyas, betchin, binat, nagkakahalaga ng ano, ninety-four. Halagang ninety-four, may ulam na. Pero yan, ulam na yan, abot yan hanggang limang araw, mga kalodi. Ang asukal, dalawang kutsarang asukal. Para masarap-sarap yung adobo natin. Ayan, nilagyan ko ng dalawang kutsara ng asukal mga kalodi. Good morning today's video mga kalodi. Hmm. Ah, kalodi, oh, sarap. Yan. Dami. Wala tayong pambiling. Ma- mahal kasi ang patatas mga kalodi. Kaya ginawa ko, imbis na patatas, papaya na lang. Wala pang gastos. Libre.